Paano nga ba umutang sa GCash kahit mababa ang GScore? What is up mga paps, and welcome back naman po sa ating channel. In this video naman po, isituro ko na po sa inyo kung paano nga ba umutang sa GCash even if mababa yung GScore natin. But before we continue this tutorial, kung bago ka pa lang sa aking channel, wag na wag niyo pong kalimutang mag-subscribe and i-hit ang notification bell para lagi kang updated every time na mag-a-upload ako ng mga bagong videos. And without further ado, tara, simulan na natin to. So ang una lang po natin gagawin mga paps is bubuksan natin yung ating GCash account. Then kapag nakapag-login na tayo, screenshot lang po natin yung ating home and yung profile natin. Ngayon mga paps, after po natin ma-screenshot yung ating home and yung profile natin, scroll down lang natin tong profile natin and click natin tong help. Then chat with Gigi. Then click lang po natin ulit tong chat with Gigi mga paps. Then message lang natin si Gigi ng submit a ticket. Send lang natin. Then click natin tong submit a ticket. Then dito po may form po tayo na need fill outan. Dito po ilalagay natin yung ating email address, yung ating GCash registered full name, then yung country kung saan ka nakapag-register ng GCash account, then syempre pati yung ating mobile number sa GCash. Dito naman po sa concern category mga paps, select lang natin dito yung my GCash account. Then I have concerns regarding my GScore. Select natin yan. Then dito naman mga paps sa baba, please share what happened or add other information about your concern. Dito naman po, pwede nating ilagay yung ganito. Hi GCash, I want to borrow money but I have a low GScore. Then sa baba, lagay natin attach here is the screenshot of my profile and home where you can see the borrow option. Then period. So pwede nyong gayahin yan mga paps or pwede kayong gumawa ng sarili nyong message. It's up to you. Basta mag-provide ka lang ng information regarding doon sa ating concern. Then after that mga paps, dito sa baba, upload a photo or attachment that can help us assist you with your concern. Dito naman po natin i-drop or i-attach yung screenshot ng home and profile ng ating GCash account, which is ginawa natin kanina. So click lang natin tong add file or drop files here. So select natin tong dalawa. Then after po natin ma-upload yung mga screenshot na yon, click lang natin tong submit. Then after po natin makapag-submit ng ticket, ito po yung lalabas. Mababasa dito, we've received your request. Thank you for reaching out to us. We will get back to you as soon as we can. So ang next step po natin gagawin mga paps is i-monitor yung ating Gmail dahil dun po tayo i-update ni GCash if i-approve ba nila yung ating request. Bukod dyan, pwede din po nating tingnan yung ating GLoan if meron na bang offer si GCash. If meron na, ang ibig sabihin lang po niyan is na-approve na yung ating request. So ganun lang po yung tricks kung paano makautang sa GCash kahit mababa yung GScore natin. Ngayon mga paps, if meron kayong mga tanong, pwede nyong i-comment sa ating comment section and sasagutin po natin yan. And hanggang dito lang po ang video na ito. Sana kahit papaano is nakatulong. Have a nice day, thank you and goodbye. Peace out.